Alas tres na. Ang init pa rin ng panahon. Kailangan natin kumilos pa rin. Uh, maglinis dito. Uh, tabasan lang natin konti yung uh, puno-puno ng ating uh, okra. Kasi magdidilig ako at abunuhan ko rin. Kaya subukan nating uh, linisan at patabaan, baka sakaling makasurvive. Dahil binabad po yan ng uh, tawag dito ay uh, tubig. Kaya ganyan ang mga halaman, no? Nababad sa tubig. So subukan natin tabasan. Uh, linisan lang natin ang mga puno-puno. Dilig tayo mamaya. Mga hapon. Mga padilim na. Sakaling uh, magbunga pa ito na maayos.
Okay, so yan. Nakatapos tayo ng konti. So tabas-tabas lang po ito, no? Tapos ngayon po ay didiligan natin. Then uh, abunuhan na rin. Ayan. Para tingnan natin kung okay siya. Yun, may tubig na. So, kailangan natin tapusin to kasi bukas ay alis tayo. Punta tayo ng uh, bayan. Papaayos natin yung ating uh, motor. Papalitan natin ng uh, gulong. Mm-hmm. So kailangan natin to matapos.
Okay, so okay naman tayo ngayon. Uh, mag-apply uh, ng uh, abono. Dilig din. Okay ba? Okay naman, okay naman takbo.
Thank you. Oo, yeah. Thank you.
<laughs> Sira lang yung ano, signal light.
Matigas nga.
Oo, advance. Ayan, hapon na. Ayan, mayroon tayong uh, mga kasama. Ayan. Si Brother Boy Palawan. Bro, ano? Marami na? Marami na? Ayan, kuha ka lang. Kumaya. Ba? Ah.
Wala pa tayong laot.
Oo, ulam yan.
Lakas pa yung ano, yung alon.
Mas malo, ano? Buti nga, nagbukas yung U R, ano?
Nabukas na.
Kahapon, ano eh, half day lang, cancel na naman.
Oh.
Meron man kahapon, kasi lang nag-cancel.
Oh, ganun ba? Sana bukas meron pa kasi ayun, ay order ka bukas ngayon, bukas eh.
Meron yan, kalmay.
Ah, ayos. Kanina, daming tulingan ah. Kanina, daming tulingan, umaga.
Oo nga, may mga naglaot. May mga huli sila.
Hmm. Tapos biglang nawala. Ubos.
Tingnan mo bro, ayos yun.
Saan?
Sino?
Oh, kanina pa yan.
Parang mura doon.
Oo, kanina pa nga yan.
Ayos ah.
Kanina pa umaga.
Ang haba ng nylon yan.
Oo.
Six and a half hours later.
Malingki tayo. Uh, dito tayo ngayon sa bahay ni nila Binan. Yan. Ano na, magandang umaga. Yan, may dala pala ako. Yan, may dala tayo. Sa inyo mga kuha nyo, mga apo-apo.
Ay, si, si Alvin na to.
Hmm.
Mag-ano sila. Ay, sa, ano sila.
Ganda ng pusa nyo ah.
Ne? Ale? Ipadala mo na lang si Mark. Para hindi ka na magkausap.
Saan? Natin, papapalitan na natin. So yan po yung sinadya natin dito sa bayan. Ayan yung ating uh, papalit.
Grabe yung sniper kag kaon ng umaga, pag nagigil, nagigil, kamatayan nga na. Tinggal na.
Mga ganito kahaba lang. Balik mo to sa akin ha, sa akin to yun.
Yan ang sa unahan.
Galing tayo ng bayan mga kalingap. Uh, nagpapalit tayo ng uh, gulong ng ating uh, ayan, katuwang. Ayan, oh, dahil uh, panigurado.
Napalitan natin. O, dito tayo, pahinga muna tayo sa Welcome one hundred Trees. Ayan. Ah. Pahinga muna tayo dito. Tambay-tambay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mm.